Ayan, Reynold! Reynold, ano bang ginagawa sa buhay?
Wala pong trabaho ngayon eh.
Ah, maganda yan, ah. Oo. Oo, makakatulong ka sa ating lipunan. <laughs> Hindi, hindi. Ano, yung dati mong trabaho?
Security guard po. Sa, wala, ano po, malapit lang po sa amin sa Culiat.
Kapitbahay?
Hindi po, sa Metro Heights.
Sa?
Metro Heights Subdivision.
Subdivision, may pamilya ka ba?
Magkakaanak na nga po eh.
Wow! Hoy, congratulations! May anak ka na. Tapos wala kang trabaho? Ah, ano na?
Mag-a-apply naman po pag naka-certain dito.
Wow, tama naman yun. Palakpakan naman natin. May pang-apply na kasi siya pag nanalo ka dito.
Ano trabaho mo, Reynold?
Security guard po, dating security guard.
Saan ka gwardiya?
Dati pong sa subdivision.
Ano yung poklat mong yan?
Makulit po nung kabataan eh.
Ano talaga?
Opo.
Ay, ano naman to?
<laughs> Wala. Ganyan na natural na yan, Kawil.
<laughs> Baka ba asawa?
Po.
Okay. <laughs> May asawa ka ba?
Meron po.
Ilang anak mo?
Pag, ano po lang po, panganay.
Ah, isa lang.
Opo, isa.
Okay. Asa anak mo?
Nasa tiyan pa lang po ng misis ko.
Buntis.
Buntis! Buntis pa!
Sorry, hindi ko alam eh. <laughs> Ilang buwan?
Magtatatlong buwan na pong April.
Okay, first baby mo.
Opo.
Lalaki ba, babae?
Wala pa po kaming ano eh, papacheck up.
Hindi pa alam, no?
Hindi pa po.
Ilang months ba bago malaman? 4, 5? 5 months. Malalaman na kung babae, lalaki. Pag nakaganon yung anak mo, alam mo na kung ano yun. <laughs> Halika dito! Tara, Brad! Nako, kaya-kaya nito to. Marami makukuha to. 1, 2, 3, 4, 5. Susundin mo yan. Yung 6, kahit saan ka na mamili na pwede mong patalbugan. Hanggang 7. Alam mo kung gaano kalaki yan? Ha? 1,200,000 cash. Ito na ang chance mo. 2 minuto. Good luck. Bitawan mo yan. Pag nashoot mo, ha? Lipat dito. Lipat doon. Balik sa 4. Balik sa 5. Sa 6. Piliin mo na. Ito naman, magmula sa Culiat, Quezon City. Isang security guard. Reynold. Puto ka na. No, di pala. <laughs> Okay, tayo. Sumasakay kayo sa joke ko. <laughs> Okay. Patalbugan! Go!
Go, Reynold! Focus lang, Reynold! Focus! Patamain mo! Yan! Ganun lang!
Sabogin mo yan!
Go!
Galingan mo para sa baby mo!
Yan! Bilis na konti! Bilis! Bilis! Yes!
Sayang yan. You have 2 minutes.
Bilis na konti! Bilis! Go! Focus lang,
Galingan mo! Para sa baby mo! Huwag masyado malakas. Tama lang, tama lang. Okay, kaya mo yan. Ay na!
Ganun lang! Palabo! Palabo!
Taas ng konti, taas mo, taas mo! Masyado malakas. Ayun na. 10,000 yan, 10,000 yan! Reynold! Lakas ng konti, lakas ng konti. Ay na! Lakas ng konti, Reynold! Go, go, go! Mahaba pa mo! Ayun na! Go! Dali! Kaya-kaya mo humabol, kaya-kaya mo, mahaba pa oras mo, mahaba pa! Go! Go, Reynold! 33 seconds! 33 seconds! 33! Kaya-kaya mo yan, Reynold! Kaya-kaya mo yan! Go! Yeah! Bilis! Bilis! Gusto ko manalo ka! Gusto ko manalo ka! Bilis! Mahaba pa, mahaba pa! Go, go, go! Meron pa oras, mahaba pa! Go, go, go! Lakas ng konti, lakas ng konti!
Wow!
Okay na yun. Galing, ha? Sayang. Di bale, okay lang. Walang katalo-talo, Reynold. Ako, napakagaling mo. Bili mo, nakadalawa na. Okay. Meron ka pang Liberate, meron kang Jency at may Plemex ka. Bigyan mo ng jacket. At meron kang Cherry Mobile S2. At eto, nakadalawa kang buslo, nakadalawang shoot plus 10,000. A total of?
30,000 cash!
Woo! Galing, ha? Oh, mukha pa may pangpangpanganak ka na sa ano mo.
Salamat, Lord.
Oh.
Salamat, salamat. Ito yung hiniling ko bago ako umalis. Sana manalo ko. Makapagpasaya ako ito ngayon. Lord, maraming maraming salamat, Kuya Will, sa GMA, sa Wowowin, nanalo po. Maraming maraming salamat po. Malaking tulong na po sa akin to.
Saka siyempre, magsishare ka sa mga kasama mo.
Tol, nanalo tayo!
Masaya ka sa magiging anak mo.
Masaya po. Meron na. Salamat po. May pang pa-check up kami.
O, di ba? Kung lalaki, ano gusto mo pangalan?
Kyrie po.
Hindi, Wawi.
Wow.
Pag babae, Winnie. Di ba? Eh, kahit na paano, mga swerte-swerte yung anak mo eh, di ba? Masaya ka ba? Ano gusto mo sabihin sa asawa mo?
Masaya mo sa... B, may pang ano na tayo, pampacheck up ng anak mo sa...
May panggastos na rin tayo.
Ano gusto mo sabihin sa Wowowin?
Maraming maraming salamat po, lalong-lalo na sa Panginoon. Ama, maraming salamat. Binigyan niyo po ako ng blessing itong araw na to.
30,000 para kay Reynol!